<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, ang katotohanan na nakatala sa Biblia ay ating tatalakayin. Ito po, may gamit akong Biblia, Gideon International. Ito po ang ating gagamitin sa pag-aaral ng Biblia. Alam niyo po, para maging tama ang ating pananampalataya, kailangan nakasalig po sa Biblia ang ating pag-aaral. Hindi yung nag-aaral tayo ng walang katuturan. Kasi po, ang buhay natin may ending. Itong katawan lupa natin nagwawakas. Ito po yung nililibing sa sementeryo. Pero yung ating buhay sa loob ay everlasting. Kapag nagkamali po tayo, paimpyerno tayo. Pagka nasunod natin yan nasa Biblia, palangit naman tayo. Pareho pong eternal yun. Walang hanggan. Pag nasa impyerno ka na, hindi ka na maililipat sa langit. Wala na. Permanente mo ng kalagayan yun. Walang panahon, walang, walang binibilang na taon kasi po yung impyerno at langit, hindi po sakop ng galaw sa mundo. Nasakop ng oras, may gabi, may araw. No. Sa impyerno, wala pong ganon. Sa langit, wala rin ganon. Hindi mo pwede sabi, ay, umaga na naman. Walang ganon doon. <laughs> No. Kaya kailangan siguraduhin po natin ng ating buhay ay dito pala ayusin na natin. Sino ba naman ang ayaw man ng maayos ang buhay? Pero nagkapagtataka lang, sa kabila ng gustong maayos ang buhay, eh bakit ang buhay nagkakawindang-windang? Isipin mo, alam nilang masama ang ganito, bakit nila ginagawa yan? Sa kabila ng alam nilang masama yan. Talagang ganun, ano? Uh, kumbaga sabi ng tao, eh, bahala na si Batman.
Sige, bago tayo mag-aaral, tayo muna ilalapit sa pamamagitan ng biyaya at trono ng Panginoon Diyos. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, tulungan mo po kami. Buksan ang puso't isip ng bawat isa upang sa ganon pakinabangan namin ang iyong aral na nakatala sa Biblia. Ikaw po ang pwedeng magpabago sa amin. Wala kaming kakayahan, capacity to change. Pero dahil po sa tulong mo, lahat ay mababago. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang sabi ni Pablo sa Efeso, tanda natin si Pablo po apostol ng mga Pilipino. Tayo mga Pilipino, entil tayo. Yung Hudyo, yung sila Pedro. Bagamat Hudyo po si Pablo, kasama sa labindalawang tribo ng Israel sa Benjamin. Pero tinalaga siya ng Panginoong Hesus bilang apostol ng mga Hentil. Kaya Hentilan. Tayong Pinoy, Hentil po tayo. Kaya kung ano yung sinabi ni Pablo sa Biblia, yun po ang ating paniwalaan. Ano? Kasi po si Pablo ay apostol ni Jesus. Efeso four disisiyete. Sa ngalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko, sinasabi ko at iginigihit, huwag na kayong mamuhay na gaya ng mga entil. Yan, binanggit yung salitang entil. Tingnan naman natin yung entil. Ano ba yung ibig sabihin ng entil? Meron siyang kahulugan po sa Biblia. Huwag po tayo sa gagawa ng sarili natin pangkahulugan. Ito, sa Galatia chapter two verse fifteen, ang sabi ni Pablo, bagamat kami pinanganak na Hudyo. Yan, Hudyo po kasi siya, no? Si Pablo. Sabi ko nga po, nakasama, kasama siya sa labing dalawang tribo ng Israel, ang pangalan ay Benjamin o Benamita. Bagamat kami pinanganak na Hudyo at hindi makasalanang entil. <laughs> Yung palang entil, makasalanan. <laughs> Hindi ba? Hindi lang basta nagkasala, makasalanan, entil. Ha? Malupit ang kasalanan ng mga entil. Ayan. Kaya sabi ni Pablo, balik tayo sa Efeso chapter four verse seventeen. Sa ngalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko't iginigihit. Huwag na kayong mamuhay gaya ng mga entil. Ano ang entil? Walang kabuluhan ng kanilang iniisip.
eighteen. At wala silang pangunawa dahil sa kanilang kamangmangan at katigasan ng ulo, wala silang bahagi sa buhay na kaloob ng Diyos. E yan ang karakter nila. Kaya makasalanan, sabi ni Pablo. Ano daw sila? <laughs> Walang kabuluhan ng kanilang iniisip. Wala silang pangunawa. Mga mangmang. Matitigas ang ulo. At higit sa lahat, wala silang bahagi sa buhay na kaloob ng Diyos. Yung eternal life sa langit po yun. Yan. Pagka ganyan ka, yan ang pagkatao mo. Siguraduhin mo, hindi ka napapasok sa langit. Doon ka sa apoy ng impyerno. Kaya huwag kayong maniwala sa mga nagsasabi. Ha, pag ipinagdadasal daw kayo, pagpatay kayo ah, nalilinis kayo, then ah, darating ang panahon, nililipat din kayo sa langit. Eh, huwag kayong maniwala sa mga nagkukwentong ganyan. Mga kulto yan. Antikristo yan. Ayan. nineteen. Sila'y nagumon sa kahalayan at walang kahihiyan kaunti man. Wala silang inaatupag kundi pawang kalaswahan. Yan, ito katangian ng Hentil. Nagumon sa kahalayan. <clears throat> Makalaman, makamundo. Siya burito, siya burun. Marites dito, marites doon. Kamunduhan yan eh. Oh, nagbabalita ng fake news. Mga <laughs> fake news. Yeah. At walang kahihiyan, kaunti man. Makapalang muka. Makapalang muka. Wala silang inatupag kundi pawang kalaswahan, kamunduhan ito. In the flesh. twenty. Hindi ganyan ang natutunan ninyo kay Kristo. Yun. Ah, kailangan total change tayo, kaibigan. Yung ugali ng mga Hentil. Ayan, binanggit ni Pablo, ah, yung ugali ng mga Hentil. Tingnan ninyo ngayon ang sarili ninyo, kaibigan. Diyan ba kayo? Diyan ba kayo? Dito, meron pang binanggit si Pablo. Unang Korinto sais, nine and ten. Anong sabi?
Hindi ba ninyo alam ng mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? O, ano daw ang hentil? Makasalanan. Dahil makasalanan sila ay wala silang bahagi sa kaharian ng Diyos. Ito na naman. Huwag ninyong dayahin ang inyong mga sarili, ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikiapid sa kapwa lalaki o kapwa babae. Diyes, ang mga magnanakaw, masasakim, mapaglasing, mapanlait o, mag, o mandaraya, ang ganyang mga tao ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Yan. Tignan nyo kung baka kasali kayo rito sa mga binabanggit ni Pablo. Kapag hindi kayo nagbago, kaibigan, nasabi ni Pablo, magbago na eh. Anong sabi niya? Efeso four sixteen, sa Panginoon, ito sinasabi ko't iginigihit. Oh, ha? Huwag na kayong mamuhay ng gaya ng mga hentil. Kung halimbawa, ganito po, ang buhay mo, ganyan ka, nasa kamunduhan ka, pag narinig mo na yung aral, tumigil ka na. Stop. Eh bakit? Eh nakalagay oh. Yung kamunduhan, wala kang mapapala dyan. Mapapahamak ka sa apoy ng impyerno pag inabot ka ng kamatayan. Pero kung bago dumating yung kamatayan, nung marinig mo ang ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus, nagbago ka. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya ano sabi niya? Sabi ni Pablo, oh, hindi ganyan ang natutunan, natutunan ninyo kay Kristo. Hindi pala turo ni Kristo yan. Hindi turo ni Kristo yan. Eh, sino may turo? Dito po sa unang one, tingnan natin. Kinalagyan mo ito. Itong mundong ito, the planet Earth. Tingnan natin ang sinasabi ni Juan. Ayon sa unang Juan, chapter five, verse nineteen.
At ang buong sanlibutan, ito po, the universe, ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo. Oh. Ito palang mundo natin kinalalagyan. The entire universe, nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo. Nakakita ba kayong bola? Wala akong bola dito eh. Na, nasira na yung bola. Yung ginagamit ng aso, la, laruan. Eh nakagat niya, nabasag. Ay, nabutas. Halimbawa, oh, halimbawa lang po, ah, may hawak akong bola. Ito, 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 ito na lang. Halimbawa, bola ito, hawak ko. Ibig sabihin, ang umahawak si Satanas sa mundo. Nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo. Kung nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo, wala tayong magagawa. Kaya lahat ng gusto ng dyablo ay pinagagawa sa atin kasi masama ang dyablo. Ibig sabihin ng Satanas, masama. So lahat ng gusto ni Satanas na masama, ang pinagagawa sa atin. Kaya sabi ni Pablo, ah, hindi ganyan ang natutunan natin kay Kristo. Kanino natin natutunan yon, yung mga kamunduan? Kay Satanas. Oh, ano ba trabaho ni Satanas? Eh di, tayong mga tao, dalhin sa impyerno. Kasi papunta siya ng impyerno. Kaya sabi ni, ba, ni Pablo, magbago na kayo. Oh, magbago na kayo. O, meron pa sinabi si Pablo eh. Si Pablo dati rin makamundo sa kanyang panahon bago siya naging apostol ni Jesus. Kaya sabi niya sa unang Korinto onse uno, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Oh. Kaya nung nakita niya si Jesus, sinampalatayanan niya si Jesus. Ngayon ito sinasabi ni Pablo, tularan niyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Eh bakit? Eh magandang tularan si Kristo. Eh kanino tayo tutulad? Oh, di po ba? Kanino tayo tutulad? Kaya yan po ang tinuturo ni Pablo. Ang kanyang ginigit at sinasabi is about Jesus. Kasi po, kung meron man tayong tutularan, kagaya sabi ni Pablo, tularan niyo ako gaya ng pagtulad ko kay Jesus. Eh si Pablo makamundo siya eh.
Mamang
Makamundo siya. Kaya nung nakausap niya si Jesus, nung naglalakbay siya sa Damasco, oh, na-realize niya ang kanyang ginagawa hindi pala maganda. Oh. Kaya ngayon, nung nangangaral na siya, iba ng kanyang sinasabi. Eh, ano ba sinasabi niya? Ni Apostol Pablo? O, balikan natin. Nakabili ka ba?
Oo, tsaka yung gamot niya ni ano. Ano, sabi naman na sa kanya ng
Anong sabi niya? Ulitin lang natin. Sa ngalan ng Panginoon, oh, meron siyang ginagamit. Pangalan ng Panginoong Yesus. Hindi, hindi niya aral. Hindi niya aral. Aral ng Panginoong Yesus ang kanyang dala. Eh kasi tao siya. Anong aral ang ituturo niya sa atin? Yung pagiging masama niyang tao. Bago siya naging apostol, siya si Saulo. O, yun bang tutularan natin? Hindi. Ang tutularan natin, yung sinabi niya tularan natin si Jesus. O, balikan natin, Efeso four disisiyete. Sa ngalan ng Panginoon, o, ginagamit na niya pangalan ng Panginoon. Hindi, hindi aral ang dala niya, aral na ng Panginoon ang dala niya. <laughs> Nung meron siya reliyon, uh, si Pablo, ano siya? Ah, Pariseo. Hudyo. Pariseo. Ito'y sinasabi ko't iniginigihit. Huwag na kayong mamuhay gaya ng mga hentil. Yan. Ang mga hentil makasalanan. O, tignan ninyo si Pablo. Sa kabila ng siya'y Hudyo, inamin niya na ano siya? Makasalanan. Parang hindi, no? Sa unang Timoteo uno, ito po, basahin natin. Nagpapasalamat ako kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Oh, na ating Panginoon, iba ng, iba ng tunog, di ba? Na nagbigay sa akin ng lakas para sa gawain ito, sapagkat ako'y minarapat niya at hinirang maging lingkod, maging apostol yun. Minarapat. Mula sa hindi karapat dapat, kasi makasalanan siya.
Pinaging dapat.
Pinaging dapat siya ng Panginoon. Amen. Tingnan natin sa sixteen. Ang pag-amin niya, Ngunit, kinahabagan ako ng Diyos upang sa nangyari sa akin ay ipakita ni Kristo Jesus kung gaano siya katyaga at maging halimbawa ito sa mga mananalig sa Kanya at pagkatakalooban niya ng buhay na walang hanggan. Oh. Sa fifteen, ano? Tingnan ninyo yung sinabi niya. Sa last paragraph, anong sabi ni Pablo? At ako ang pinakamasama sa lahat. Kita niyo po. Parang hentil din siya. Pinakamasama. <laughs> Sa kabila ng Hudyo siya, inamin niya. Ako ang pinakamasama. Kaya yung mga hentil na masama na sinabi niya, wala siyang pinagkaiba. Wala siyang pinagkaiba. Kung tinawag niyang makasalanan ng mga hentil, masama ang mga hentil, ganon din ang sinabi niya, ako yung pinaka masama. Totoo naman eh, na siya.
Susubukan ko na kaano naman ako.
So maliwanag ano, kung paano sinabi niya mga hentil, mga makasalanan, sinabi niya, ako'y pinakamakasama. O grabe, di ba? Kaya sundin na lang po natin ang salita ni Jesus, ano? Kasi po sa panahon natin, si Jesus po ang magdadala sa atin sa langit. Tignan niyo po. Pag hindi po tayo nagbago,
Kukunin ko lang gunting. Sandali.
pag hindi po tayo nagbago, eh tayo na rin ang may kasalanan. Tayo na may kasalanan. Narinig na natin ang aral. Ayaw natin magbago. Sa Kawikaan twenty-nine uno, ang taong ayaw magbago ay hindi maliligtas. At in, ating uh, ang hindi makinig ng payo o aral ay mapapahamak. Yun po, ano? Maliwanag po. Nasa atin po ngayon nakasalalay ang ating kaligtasan, ang ating kapahamakan.
Ano sa'yo?
Salamat po, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong turot aral na hayon po sa Biblia. Maraming salamat po. Baguhin mo po ang bawat isa kung sila man po ay hindi pa angkop sa Biblia ang pananampalataya. Sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Kaibigan, ito ang inyong kaibigan kay Jesus in Christ alone. Like, like, like. Share na share. Kayong mga nasisharean, mag-share po kayo sa iba. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Ang inyong tagapaghatid ng balita ang tungkol sa pagbabago. Salamat po. God bless us all. Bye-bye.